Ayan mga idol, oh. Tinitingnan ko sila Limatok mga idol. <laughs> Ayan oh. Ito. Ito ay buntot na siya mga idol, oh. Ayan, ayan oh. May buntot na si Limatok mga idol, oh. Ayan, ayan, ayan. Ang pogi niya mga idol, oh. Pati yung mga pakpak niyan mga idol, mayroong puti mga idol. Ayan oh. Magkabilaan talaga yan idol. Ayan oh. So ang pogi niya nalasak mga idol, no. Ayan oh. Dikit. So magandang umaga mga idol. At uh, may nagtanong sa atin, no, isang uh, supporters natin mga idol, kung ano ba daw ang ginagamit natin na shampoo, no, sa pagpaligo ng ating uh, mga alagang mga alimokon. So para sa akin mga idol, uh, yung uh, Feather Shine, no, yung tinatawag na Feather Shine mga idol. So halo nyo rin dun sa tubig at uh, sa spray. Sprayan lang siya mga idol. At pagkatapos banlawan, no, banlawan din yung uh, ating alaga. So makikita makikita nyo yan mga idol. Shiny yung uh, uh, balahibo ng ating alaga mga idol, no. So yun na, yung Kylo rin, no. Feather Shine yung gamitin mo. Lalo na yung kung naglulugon yung uh, alaga mo, madali ang uh, babalik ang uh, balahibo niyan mga idol. So isa pa yung uh, ginagamit ko mga idol para sa anti-stress ng ating mga alaga mga idol, no. So ito mga idol, oh. Yan. Pagkatapos ng hunt ko mga idol, ito yung pinapainom ko sa kanila mga idol. Yan, oh. Para to sa ano mga idol, no. Electro electrolytes, no, electrolytes, dextrose, multivitamins, no mga idol. So Electrogen ang ginagamit ko mga idol, pampawala ng uh, stress ng ating mga alimokon, no. So tinitingnan ko dito si uh, ayan na mga idol, oh. Pinapalabas ko si Elimatok at uh, si uh, si Bindis de Sonson. So ang isa nito mga idol, ito, hindi ko pandala to sa bundok mga idol, no. So magaling ito sa pugad, no. Ito, pero hindi ko pa to na dala-dala sa bundok mga idol. Ito yun. So tinitrain ko pa dito sa bahay mga idol. Kasi hindi pa humuni kung uh, i-open ko siya idol, no. Ito. So sa, sa sunod, dadalhin ko to, to sa Ranger to idol. So under training, you know. Under training pa to mga idol. So papakita ko yung uh, si Elimatok, si Sibindi sa Sibindi sa Sunson. Kasi yung mga buntot, uh, kinuha ko yung mga buntot nila mga idol. So ngayon, titingnan natin yung mga balahibo nila mga idol, no.
Uh, ito si uh, ito si Ranger mga idol. Uh, lumuni si si Bis de Sunsun. Ang tapang niyan na idol. Yan yung kuha ni uh, si Bindis na matapang, no? Lumalaban kay si Bindis yan. Yan, tingnan niyo si ano mga idol, oh. Tingnan niyo si uh, Alimatok mga idol. So okay na. Kasi may buntot na siya mga idol, oh. Yan, ang pugi na niya mga idol. Yan, oh. Yan, yan. So ang pugi niya na mga idol, no. Yan. Yan, oh. Ayan. Ito si uh, si Bindis de Sunsun mga idol. Yan, oh, yan. Tagal na din na nakatabon to sila eh. So palabasin na natin minsan, no, mga idol. Yan, oh, yan, oh. Yan, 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 yan. So i-open ko si uh, si Bindis de Sunsun mga idol, ah. Yan. Ito na ngayon si uh, si Bindis de Sunsun mga idol, oh. May buntot na rin siya idol. Yan, oh. Ket. Akit, akit, akit. Yan, oh. Yan, oh, may buntot, oh. Yan. So ang pupugi na nila mga idol, no. Ito yung ginagamit ko sa nila mga idol. Feather shine yung uh, ginagamit ko uh, pamaligo sa kanila mga idol, no. Yan. Yan. At uh, try natin paimburin tong si si Bindis de Sunsun. Ang tapang nito mga idol. Tapang to masyado. So, kalaban sila ni ano ni uh, Alimatok. Yan. Tingnan natin mga idol, ha. Yung imbor. Yan, oh. Tapang masyado idol, oh. Yan. Nag-imbar na ta kanina si Limatok. So i-imbor na na ulit. Oh, pangalawang imbor na to ni Limatok mga idol. So tapang talaga nila mga idol, oh. Yan, oh. Yan. Ganitong mga balahibo yung hinahanap ko sa mga alaga mga idol, no? Alaga natin. So ang pupugi nila. Yan, oh. So dati yung pag-video ko sa kanila idol, wala silang buntot, no, di ba mga idol? Ngayon may mga buntot na yung okay na yung mga balahibo nila mga idol. So hindi pa hindi pa guwang, no? Kung sabi siya hindi pa guwang pa. Yan, oh. Sobrang amo na ni ano ni si Binis Asunso, no? Yan. Yan, oh. Yan. It, ito si Ranger, hindi ko pa ito nadala sa bundok mga idol, oh. Ito. Yan, oh. Yan. Samad-samad lagi ang ulo. Yan, oh. Yan, Uh, ito rin itong mga kasabayan ni Sibindis eh. You know? Dalawa lang to sila yung uh, nilagay ko dun sa bahay. Si Gabunan at ito mga idol. Oh. Ito. So ito yung hindi ko pa na-try. Si Ranger. Yan oh. So si uh, Barakudha. Tingnan natin si Barakudha mga idol. Tingnan natin si Barakudha. So sobrang ilap niya Barakudha mga idol. Yan oh. So relax. So, sunod sa sunod na hunt, ito ganda dadalhin ko, no. Yan. Yan, no. Ito si Barakudha mga idol, oh. Yan, oh. Yan. Ito, sobrang ilap pa mga idol. So, yan, oh. Yan. Yan. Ito si Barakudha mga idol, oh. Yan. So, hindi pwede natin pakita muna kasi gagamitin natin to si uh, Barakudha mga idol, oh. Yan. Yan. So, balik. So, ipapakita ko na naman si uh, uh, Bitoy mga idol. Ito yung uh, veterano kong mga idol, no. At ito yung nakakuha kay si Bindis mga idol. So, hindi ko na ginagamit ito yung mga idol kasi matanda na ito masyado. Ito. Yan. Ito sa Bitoy mga idol. At ito ang nakakuha kay si Bindis mga idol, no. Isa ito matapang mga idol. Pasikati labi. Pasikati. Pasikati, pasikati. Ah, ito yung alaga-alaga ko idol. Ayan, no. Ayan, no. So, matanda na ito masyado idol. twenty-two years idol. Ayan. Ito ang nakakuha kay ano eh. Kaya ano to, seven days ito. Yan. Yan. Ayan na ba? Yan. Veterano na to idol. So hindi ko na ginagamit. <clears throat> So kain na siya ng kain dito sa bahay mga idol. Yan. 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 So mayroon pa. Ipapakita ko kung paano ako uh, magpaamo ng uh, alaga natin mga idol, no. Ito. Ito. At dyan ko nilalagay si uh, ayan, no. Diyan ko nilalagay si <laughs> Gabunan. Yan, no. So ito mga idol, oh. Dito ko nilalagay magpaamo ako ng uh, alaga natin mga idol, no. Ayan, oh. So dito ko nilalagay mga idol. Yan, oh. Yan. Gaya nito mga idol. So lagi mo siyang nakikita mga idol, no. Ito yung nakuha namin ni ano ni Dasunsun, no. Kasama ko si uh, Giovanni.
Ito yung wais ni uh, alpas mga idol. Ito yan. Ayan, ayan. Ayan. Ganito ako magpaamo mga idol. So dito yung uh, uh, ano ko idol, no? Kusina ng mga idol. So lagi akong dumadaan dyan. Ah, member na naman sila. Ah, ganun. Ganun lang, yan. So ganyan. Ganyan kayo magpaamo idol. Hawak-hawakan yung lagi. Yan. Oh. Oh, member na naman sila. Grabe naman, no? Ayan, idol. Tingnan mo yung mga under training natin mga idol, oh. Yan. So, si Ranger mga idol. So, papakilala ko na si Ranger sa inyo mga idol, no? Yan, no? So, hindi ko pa dinala yan sa bundok mga idol. Kahit, uh, kahit ni isa, wala, hindi pa yan <laughs> na-try na sa bundok mga idol. Dito lang sa bahay, no? Ito sa Limatong yan. Ito si Seven Days to Sunsun mga idol, oh. Oh, ang galing masyado. Parang tinatahi niya yung uh, ating uh, pugad, no? Tahi ba o sinisira? Sinisira ata yung ating pugad mga idol. <laughs> Tingnan mo yung si Seven Days to Sunsun, oh. Yan. Yan. Yan, oh. Mm-hmm. Galing masyado ni, oh, galing masyado sa Seven Days sa Sunsun mga idol, oh. So try na naman natin ano si Raya mga idol, oh. Tingnan natin to naman si Raya, no. Idikit natin to mga idol. Ito si Raya, eh, oh. Mailap masyado mga idol. Yan, oh, walang buntot. Yan. Yan, oh, si Raya. Yan. So tingnan natin dikit to si Raya mga idol. Yan. Ito si Raya mga idol, oh. Wala pa siyang buntot mga idol, oh. Yan. Yan. Magaling to si Raya dumiskarte. Ang problema nito mga idol, kung dalhin mo doon sa bundok, magalang umuni. Yan. Yan yung uh, hindi, hindi ko gusto. So sa diskarte, magaling siya. Pero sa huni, wala. Babae kasi ito mga idol nito. Babae si Raya mga idol eh. Yan. Tingnan mo mamaya kung magdiskarte yan. Magaling masyado.